Namin sa kanila kasi sila ang nasa...
Ate, pag yumaman ako, bibigyan kita ng maraming pera.
Opo. Wow.
Wow!
Hindi po, sir, yan.
God bless you!
Sige po. God bless po.
Tinanim po.
God bless.
Aral
Hi mga kapalad!
Hi mga kapalad! Hahanap po tayo ngayon ng bibigyan natin ng konting tulong.
Hanap po tayo. Konting tulong.
Yan. Eto guys, try nating lapitan si ate. Hello po!
Ah,
Kaya, taga saan po kayo talaga?
bali, taga Naga po ako. Kami. Ngayon, sinama po kami ng papa niya dito. Nung namatay ang tunay niyang mama, iniwan kami. Napangasawa pong papa niya taga Atimonan, Quezon.
Ate, gusto kong laruan.
Sabi ko, parang iniwan tayo ng papang basta-basta, hindi na tayo binalikan.
Sige, next time, dadalan kita ng laruan.
Sabi ko gano'n.
Tsaka dress.
Kaya ito po, ilang...
Kuya, bigyan po namin kayo ng konting tulong ha.
Ay, salamat po.
Ito po.
Dagdag po.
Opo.
Salamat po, kuya. Sabi po, ang daming tulong niya nagawa niyo sa amin.
Opo.
Buti nga po kayo eh. Kahit wala po kayo sa katungkulan eh, natulong eh. Eh dapat mas malaking tulong ang matanggap namin sa kanila kasi sila ang nasa...
Ate, pag yumaman ako, bibigyan kita ng maraming pera.
Opo. Wow.
Wow!
Hindi po, sir, yan.
God bless you!
Sige po. God bless po.
Tinanim po.
God bless.
Aral ka mabuti ah.
Opo.
Alam ko na kung saan ka nakatira, dadalan kita ng dress.
<laughs>
Dito lang po ba kayo lagi?
Tinanim ko po sa isip niya na...
Palagi po nandito lang po kayo.
Opo, paggabi po, nandito kami. Pag-araw, pag-araw po nangangalakal lang kami.
Ah, sige po. Oh, sige.
Sige po.
Bye-bye. Ano pangalan mo?
Bye-bye.
Ano po, Princess Shane?
Princess? Sige. God bless. Sige po,
Ingat po kayo, sir.
Bye-bye.
kuya.
Lagi po kayo mag-iingat.
Bye-bye po.
Thank you po.
Bye-bye po.
Bye-bye.